Okay guys, uh, good afternoon sa lahat. Nandito naman si Papa Lon sa Phase one kasi uh, dito tayo lagi dumadaan pag umuwi. Ganun pa rin yung panahon, medyo masama pa rin ang panahon. Ayan. Bago tayo bumalik ng trabaho, uh, daan muna tayo dito sa Manila Bay. Akyat tayo dyan sa taas. Ayan itong lugar oh. Ganda oh. Ayan. Ayan, tatawid muna tayo dito para makapag uh, video tayo dito sa Phase one ng Manila Bay. Ayan, akyat tayo dyan sa taas. Ito, oh, medyo nalinis kasi kahapon na uh, madumi doon kahapon doon sa kabila. Akyat tayo dito. Ayan. Ang ganda ng mga view rito. Ayan mga guys, oh. Ang ganda ng view dito. Ayan. Sarap maglakad dito. Ayan, bababa tayo mga guys. <clears throat> Ayan, walang mga vendors, oh. Ayan, sarado pala dito. Ayan, basura tambak.
Ayan. Ay mga guys, uh, dito tayo ngayon. Uh, hindi tayo makapasok, sarado. Ayan. Makikita niyo naman yung ating dinadaanan, walang katao-tao ngayon. Ayan. Ito yung Manila Bay. Temporary close kasi ang daming basura sa loob. Ang dami namumulaklak na yung mga halaman dito. Tayo ibabalik na sa trabaho mga guys. Mga ilang araw pa to na bago mabuksan to kasi madaming linisin sa loob. Tayo naman oh. Pero nga ng pagbagyo. Ayan. Ito tayo mga guys oh. Dami mga plastic. Ang kalat kasi uh, gawa nga ng pagbagyo. Ayan. Ang dami mga kalat dito sa daanan. Kaya mga palapa ng niyog. Ayan, nakatambak. Ayan, dami basura oh, mga plastic. Oh, nagkalat yung mga basura. Tambak, grabe. Ayan. Dito tayo maglakad-lakad muna para may pakita natin sa inyo.
Yan yung kabayo. Yan yung mga palapa. Isang niyog. Yan ang bakas na iniwan ni Bagyong Crising. Okay naman kasi uh, wala naman din naman nagkasira-sira. Ang iniwan niya rito ay mga basura. Pagdating natin doon sa Panggay sa dulo, sa phase, uh, phase two, uwi na rin ako. Para kasi sasakay ako ng jeep. Yan yung mga palapa. Papunta naman sa trabaho. Ayan. Dito. Ayan. Lakad tayo dito. Kaya yung mga naglilinis dito, yung ating mga kababayan na M M D A. Yan. Ah, naglilinis na rito. Pagod na rin yan sa kalilinis. Sa daming lilinisin nila. Ayan. Ayan. Ayan mga guys. Sarap maglakad dito mga guys. Ang lamig.
Ayan o. Oh. Ito is yung uh, mga palapa na kalaglagan. Tatawid ako dyan mga guys sa kabila kasi uh, uwi na kasi pasok na ako. Ayan. Pagdating natin dyan sa stoplight. At bukas, pagbalik na naman natin ganitong oras, uh, dadaan naman tayo dito. Doon naman tayo papunta doon sa phase three. Dito ako bababa, bababa bukas sa uh, sa uh, may stoplight kasi dyan dumadaan yung papuntang Cavite. Kasi ako pupunta po ng Cavite mga guys. Ayan. Ang ganda ng mga view rito. Ayan, tatawid ako dyan guys, tapos mag-abang ako doon sa kabila ng bus. Ganda ng view dito. Okay guys, uh, maraming salamat sa inyo at si Papa Lon muna, papasok muna sa trabaho. Mag-abang.